Bago magtayo o mag-construct ng concrete pond ay siguruhin na mas mataas ang magiging sahig ng fish pond sa kung saan ipapaagos ang itatapong tubig. Kadalasan ay sa mga barangay kanal ipinapaagos ang tubig mula sa concrete pond. Maaaring gumamit ng level hose upang makuha ang tamang elevation ng lupa. Magtambak ng karagdagang lupa kung kinakailangan upang mas tumaas ang concrete pond sa mga barangay kanal. Sa bagong gawa namin na concrete pond para sa mga fingerlings, ganito kataas ang tambak na inilagay namin, nasa isang metro o labindalawa na dump trucks. Kasama talaga sa budget ang panambak. Siguruhin din na huwag makalimutan sa pagsusukat ng level ang mga tubo o kanal ng fish pond kung saan dadaloy ang tubig na itatapon mula sa concrete pond papunta sa mga barangay kanal. Kapag tama ang elevation ng sahig at drainage ng inyong concrete pond, siguradong tuloy-tuloy ang daloy ng itinatapon na tubig. Payapa ang inyong pag